Ate, may Mighty po kayo? Pabili nga po.
Mighty ilan?
Dalawa lang po, ate. Ala, ate, hindi po iyan. Mali po.
Sabi mo Mighty.
Opo nga, Mighty nga po. Yung pong panlaba daw, sabi ng mama.
Panlaba? Alay, almighty, hindi mighty.
Ah, sabi sa akin eh, Mighty laang eh.
Basahin mo.
Ala, oo nga, may all. Kaya pala.
Almighty. Pag mighty, sigarilyo.
Ah, sige po, sasabihin ko kaya kay mama.
Pag mighty, ilan ba?
Dalawa po, te.
Yung maliit?
Oo, te, yung tigbe-20 lang yung isa, dalawa.
Ah, wait lang. Oh, kainit.
Magkano po yung dalawa, te?
40, dalawa.
Ah, sige po. Ito po ang bayad, te.
Ito talaga. Next time, ah, all. Lalagay mo ng all.
Sige po, opo.
Thank you.